There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart. Shit out of your love. Don't make me tell you again.
Go, mahal ko. Exercise pa more.
Yun, oh. Eh, sige. Para mabawasan ang kolesterol mo. Hindi ko pa pinapawisan eh. Tigil na. Ayan po, mga kababayan. Oh, Dak, tingin.
Hello.
<laughs>
<laughs> Medyo pababa itong kalsada natin. Kaya,
Kaya papawis. Papawis ang aking mahal. I love you.
<laughs> love you too. <laughs>
Papawis ka, mamaya maglalaba pa tayo.
Laba talaga. <laughs> Meron ka bang babalawan?
Ah.
Yan, ang sarap dito, guys. Exercise para sa ating ano, um, healthy body, immune system, gawa ng, ayan nga, yung pandemic natin ngayon. Panahon natin ngayon, di maganda, guys.
Dito, dito tayo dyan.
Saan, mahal ko?
Diyan, sa tapat ng mangga.
Dito, sa tapat ng mangga.
Ayan.
Guys, kaya pahinga muna ng konti. Nagpapaaraw ng sobra. <laughs> Hmm. Hey guys. Sarap ng... Tingnan nyo guys, iikot ko kayo sa kabila guys ha. Tingnan nyo guys, ayan. Sarap ng view. Ang lalim guys oh. Ayan oh.
May nangunguha ng kangkong. Sarap ng kangkong adobo.
Malinis pa, kangkong.
Mm-mm. Lalim! Natatakot ako. Tumingin sa ilalim. Grabe. Oh guys, tingnan nyo. Lalim. Ayan, shout out po sa lahat, sa aking mga friends, sa aking mga kaibigan, lalo, lalo na po kay Shay Love, love you, Sisi. Love you, Sis Ethan, Andy and family. Say love. Yan. Mga kaibigan ko po na sobrang bait. Yan, mga tumutulong po sa akin dito sa aking um, Y T World. Ayan, thank you so much po. Ayan, sa mga mga friends ko, sa mga bago lang po, at sa mga dati pa po, thank you so much po. Andiyan kay parati, lagi niyo po kaming sinusuportahan at mahal na mahal po namin kayo. Ayan, thank you guys. Happy New Year. Ayan. Um, kahapon nag-Three Kings, um, nagsimba po kami sa Quiapo. Ayan guys.
Lakad na ako rito.
Sige mahal ko, lakad-lakad ka lang dyan. Sarap ng araw guys, oh. Sikat na sikat. Sensya na guys kung masyadong maliwanag. Para na ako kukunin ni Lord <laughs> dito sa sobrang liwanag. Ah, nagbaba yung magiliw. Ayan guys, thank you so much po. Sana po wag kayo magsama magsuporta sa amin, manood ng aming mga vlog, sa aming mga video. Ayan. Um, wag po kayo mag-alala. Basta, ano po, um, lagi naman po ako may time. Basta, kita-kits po tayo. Ayan. Thank you so much po. At ingat po tayong lagi. Yan. Bye-bye guys. Ah, sa mga bago lang po sa aming channel, please like and subscribe nyo po ang aming channel. Ayan. Marami po kayong ma, um, marami po kaming um, ayan, mga share um, sa araw-araw na buhay, mag-asawa, buhay pamilyado. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Tapos sa mga sa mga aming family, shout out po sa inyong lahat. Ayan. Ayan, ulitin ko po, shout out po kay Sisi Shay Love. Yan, thank you so much sis sa iyong suporta kay Ethan Andy and family, kay Mary, kay Trip ni Mary Jane. Ayan, thank you so much po. Bye-bye guys. Tapusin ko na po muna tong aming video, tong aking video guys, kasi yung asawa ko sasamahan ko munang maglakad-lakad. <laughs> Bye-bye guys. Sipag ang lupit!